Yan po, time check po natin, nine forty-five, kasalukuyan pong nagdadatingan ang ating maraming gulay dito sa ating baksakan. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen kung saan punong-puno ng maraming sili.
Shout out po rito. Kaya malaman ng mga may-ari na bumaba.
Siling panigang, siling uh, Taiwan, siling sultan.
Bagak na bagak.
Yan. Ito. Madam Lenlen, good morning. Kamusta yung mga gulay natin ngayon?
Nako po, eto malulungkot na ng may-ari. May mga may-ari.
Ayan, ayan, malulungkot na yung mga ba?
Fiesta po ang sigang.
Ah, yes.
fifteen po, tawad pa sa malalaki.
Ay, anong ano variety yan?
Puro two oh seven po yan.
Tusin, medyo bumaba.
Bagsak po bumagsak kahapon po, maganda pa presyo eh.
Oh, ayan. Ah, ngayong araw na ito bumaksak.
Bagsak po ngayon eh.
Kaya sinasabi ko, minuminuto, oras-oras pwedeng bumaba, no?
Ayun o, kay lalaki po, okay, silang tawad ng iba.
Ayan, tingnan mo, ayan, ito yung, ito yung mga uh, ano natin, Bongabong, yan, kaya malulungkot.
Bongabon po yan. Alin yan?
Alam po talaga nila na bumaksak.
Doon mo na lang pa sa malalaki.
Kasi kung kayo po ang may-ari ng gulay, pag andi dito po kayo nakatambay, alam nyo, maya't maya, maaaring gumalaw ang gulay.
Opo, mayat maya, iba-iba yung presyo, iba-iba yung hindi ng may-ari.
O, ayan. Kaya yung iba kasi, ah, kung nagpapadala lang kayo, eh, mag-monitor na lang po kayo.
Saka po, conforme sa itsura.
Ayan. Itong ano natin, Taiwan,
Ngayon po, tawad, benching ko lang.
twenty-five lang, o, ayan. Ay, kapon fifty-five na yan, di ba?
Opo, fifty-five fifty kahapon.
Oh, medyo yan, ha. Ayan, medyo nga buma.
Kahapon, di kita ko po fifty eh.
Oh, yan. Ayan, si Madam Len.
Kailangan di ko maibenta eh.
Si, si Madam Lenlen na po yung nagsabi.
twenty-five tawad.
Ay, yung Sultan.
Sultan po, may twenty po, may fifteen.
Oh, medyo yung maganda, twenty. Yan, ha. Ito yung mga kagulay natin. Alam nila. Tapos, siyempre, asking price lang yon.
Kuya Ryan! Kuya Ryan!
Pag tinawaran pa, panigurado yung fifteen na yon,
Kayo kulot!
Meron naman tayo si Kuya Uli dyan.
bababa pa yon. Ah, kaya wala tayong masyadong mapipilian na presyo.
Kasi nagpapakuha nga sa akin. Eh, buti pala di pala ako nakakuha.
Ayun o, napakaganda.
Tinawagan ko lang si Mansur.
Madam Lenlen, ganun na, pag mababa, tapos pag tumawad pa.
Eh, baka po maoblig ang maibigay. Isa po matira.
Ayan. Ayan, para maintindihan nila. Ayan, kaysa matira, pag tuna, yung fifteen, pag tinawaran pa, baka maobliga daw ibigay at tumawad pa.
Kuya Ryan! Napakarami po. Po.
Oh. Halos lahat yata ang sakadora meron na.
Tingnan mo, tingnan mo, puro po no. Taiwan po, kamura.
Mura, mura ang Taiwan. Salamat, Madam Lenlen.
Sige po, thank you rin po.
Gaganda talaga ni Madam Lenlen. Ay, ang ganda naman. Ang ganda naman ni Madam Christie. Yan, dito, tanong natin kay Madam Christie yung uh, presyo ng ano, nung bonitong ampalaya. Yan, oh. Pati patolang palikpik. Good morning, Madam Christie. Madam Christie, ano yung ano, dating ng mga presyo ng gulay ngayon? Mukhang ano yata.
Medyo mababa.
Ayan. Ayan, sila na po nagsasabi. Ay, ito nga yung bonitong ampalaya, magkano?
Ay, forty na lang.
O, forty. Asking price lang yun, ha. Maaari magbago, minuminuto, oras-oras, ano? Ayan. Ito ang ano yung palikpik.
Oh, sandaan.
Sanda, eh, mababa nga.
Eh, yung papaya natin.
Papaya, dose, sampu.
dose, sampu. Sa talong.
Talong, meron pang seventeen tinuturing.
Ayan, ay, ay, medyo maganda lang yung talong, ano.
Conforme, pag magandang magandang basal, kaya. Pero pagka ano, fifteen, forty-five, forty.
Ayan. Ayan na. Depende po sa ano, sa ganda ng ano. Kapag yung maganda seventy, pero yung di medyo ano, forty-five, forty.
Yes. Hindi pa rin ano,
Tapos pag tumawad pa, yan.
may tawad pa.
Ayan na.
fifteen na lang.
Ayoko kasi ako sa akin manggaling yung mababa, mataas ang presyo. Kaya lang, eh, talagang kahit na kayo andi dito, pag tinanong natin asking price, yan, ayun din ang sasabihin sa inyo. Kasi yung iba nga nagano sa akin sa asking price.
Nako, isang patola kay ate. Yeah, one fifty, one fifty na lang.
Ako daw yung nagpe-presyo, hindi po. Inuulit ko lang po.
Asking lang yan, maraming presyohan.
Ayan.
Pero ang talong, bibihira pa yung nagsiseven.
Yan. Oo, oo. Pero ang maganda ngayong ano, angat talong ano. Pero yung mga sili, ano, lahat na, la sili.
Ang tawaran lang ngayon ng pag- pinakamagandang mga basal, sixty.
Oh, yun.
Pero asking namin seventy.
Oh, seventy, yan.
Okay po. Sige.
Salamat, Ate Christy.
Thank you din po.
Isa po sa flawless natin sa Kadora dito. Hindi tumatanda si Madam Christy.
Boss, ikaw naman ko ng papaya. Papaya.
Dito, alamin na agad natin itong kamatis. Basta kam- kasi kamatis araw-araw. Kung naghanap kayo ng magandang kamatis, dito na kila Boss Alvin, no? Vizcaya to, Boss Alvin. Ah, Madam, magkano ngayon itong ating ah, asking price ng kamatis?
twenty-eight po yung big.
twenty-eight. Eh, ano to, Vizcaya ba to? Ah, eh, anong ano yan?
Vizcaya po.
Ah, anong variety?
Garnet po.
Garnet. Ayan po.
Napakaganda.
Kasing ganda po ng ah, tindera.
Upright.
Ayan, ayan.
Fresh na fresh.
Ayan ang butihin at magandang ah, jowa ni Sir Alvin. Ayan. Talagang hindi maitapon ni Sir Alvin.
Hello po.
Kaya in love na in love si Sir Alvin, eh, no?
Pangtapon ba?
Ay, hindi nga maitapon, kako. Oo. Sabi mo kasi pag tinatanong ko siya, sabi mo nagchi-chicks, oh, di ba? Kaya hindi kanya maitatapon. Love na love ka niyan. Okay. Salamat. Ay, sili natin. Ay, ito kaya sili. Mababa din. Ah, ayan, twenty daw, twenty. Oh, ayan. Talagang wala tayong magagawa. Ganyan ang presyo eh. Eh, yung Taiwan natin. Kahapon, maganda na yan, eh, no? Ayan. Ayan na. Kung talagang gusto nyo nakamonitor kayo sa price natin, yung mga lalo na yung mga may-ari, mag-stay kayo dito. Ganun din yung mga biyahero. Para po alam na alam nyo talaga kung magkano ang presyo ng mga gulay. Basta sa akin lang po, pag tinanong ko yung ano, yung presyo, ulitin ko lang po yung sinabi ng sakadora.
Ayan, dito tayo kay Ate Baby. Tanong natin yung okra. Ay, andito yung kagulay ko ngayon. Matagal ko kayo hindi nakita. Ah, maaga ba? Ah, eto, sitaw, madalas ang ano nito yan. Ha? Alam niya kasi yung tak- takbuhan ng benta ng sitaw, maaring bumaba, maaring tumaas, minuto man o oras. Kaya yung iba kasi, magtatanong bakit ganun. Eh. Ito, nakatambay talaga lagi, ano. Kaya madam, di ba yung sa asking price yung tinatanong ko, inuulit ko lang yung sa, sa Kadora. At saka yun talaga yung asking. Oh, saka yun talaga ang asking price dahil tumatawad yung mga mamimili. Oh, yun. Saka depende sa dami ng dating ng gulay, no? Yan. Tanong muna natin tong okra. Ate baby, magkano yung okra natin?
Eh, thirty asking.
Oh, thirty asking. Yung sa ating upo,
Opo, thirty rin ang asking.
thirty. Ay, sa, ito. Tanong natin yung Bulacan White.
Bulacan White, eh, is puro isang daan na.
Yan, sandaan po. Ayan na. Basta kung kayo ando dito, mamomonitor nyo yung mga gulay nyo. Di ba, madam? Yan, salamat po ulit. Andito ulit masipag natin na kagulay. Taga, saan kayo? Taga? Oh, yan. Thank you po. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is June twenty, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price lamang, hindi pa po final prices dahil ang asking price, minu-minuto, oras-oras pwede po yang magbago. Pwede po yan tumaas, pwede rin pong bumaba. Depende po sa dating ng mga gulay dito sa ating baksakan at depende po rin sa klase ng mga gulay na inyong bibilin. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Yung matagal na nanonood, sana po mag-subscribe na po tayo. At yung mga nanonood po naman sa atin araw-araw sa ating YouTube channel, ganun din sa F B, F B page. Sana naman po, bigyan po natin ng isang magandang like. Pindutin lang po natin ang like para naman po sa suporta sa ating video. Kaya tara, let's samahan niyo na po mag-update.
Sa mga nangangalakal po, kung gusto nyong makakuha ng napakagandang gulay dito sa ating baksakan, ah, mas maganda po, mas maaga kayong pumunta dito, mga eight thirty pa lang siguro, eh, dumadating na yung mga gulay. Pagdating na alas nuwebe, yan, sagsag na yung mga gulay. Agahan niyo po yung pamimili dito at nako, makukuha kayo, makakuha kayo ng maraming magagandang gulay. Ito, tanong natin sampalok. Madam Malo, magkano yung sampalok natin ngayon?
five five po.
five five. Yung sa ating sinibuyas.
thirty-five po yung ganyan.
Ay, yung galyang uh, thirty-five sinibuyas.
Wala pang presyo po.
Ah, wala pa. Ito ang ating puso mapagmahal.
twenty-five lang po.
twenty-five. Di ko yata nakikita si Madam Ella na ano.
Wala pa po eh.
Okay, salamat Madam Malu. Ere, yung saluyot. Ayan, merong kangkong si ate ano. Bira kasi makakita ng kangkong dito eh. Eh, magkano yung kangkong natin ganyan ate ano, ate ano? Bira makakita.
Eh, konti lang po, inalis ko lang po.
Oh, bira makakita ng kangkong. Magkano yung kangkong? Isang big piece.
Eh, tinanggal ko nga lang po sa ano.
Oh, tinanggal lang. Sa saluyot natin magkano?
Ah, may okra ako.
Yan, tanong ko sa saluyot magkano? Yan, fifteen daw, fifteen. Medyo may kausap eh. Ito, may kamote tayo dito. Tanong natin yung kamote. Taiwan Sea ito, Taiwan City. Oh. Taiwan Sea. Boss, magkano Taiwan Sea natin ngayon? Taiwan Sea. forty-five, yan. Itong kamote puti, twelve, medium, one hundred twenty. Dito, tanong natin sinibuyas. Madam, magkano itong sinibuyas natin? Oh, eight hundred. Kaganda ng sinibuyas ni, ni Ate Peli. Oh. Sa luya natin ngayon? ninety-five. Yan. Depende po sa ganda. Ito, ninety-five. Eh, yung pinakamaganda? one twenty. Yun. Kaya depende din po sa klase. Kaya minsan, inuulit natin uh, sa ibang uh, sakadora kung magkano yung asking price nila. Dito sa aking kuyang poging-pogi, kasing pogi ko. Kuya, yung good morning.
Good morning, good morning.
Medyo yung mga gulay natin, anong takbo?
Ay, bumagsak na naman. Kahapon maganda. Ngayon eh, bumagsak na naman tayo. Bumagsak ang sigang.
Ayan. Sila na po nagsasabi.
Ang hindi bumabagsak ay mga chick boy. Ang mga sili bumabagsak.
Ayan, yung mga chick boy lang daw, hindi mawala. Ayun na, sila na po nagsasabi, baka sasabihin niya naman. Kasi yung iba kasi sinasabi, sinasabi ko.
Dumagsa na naman ang sili ngayon. Dumagsa na naman.
Ah, kaya ma- medyo bumaba, dumagsa, yon.
Dumagsa. Sobrang dami.
Pag sobrang dami yan, kaya kawawa yung mga farmers natin, kaibigan. Salamat. Ah.
Okay, salamat.
Wala silang kita ngayon.
Alang kita. Ay, magkano yung ating luya ngayon?
One, two po.
one, two, ito yung magandang luya. one, two. Sa pipinong bakla. thirty. Ay, ito lang ka. Magkano lang ka ganito? Oh, yan. Amoy lang ka, matamis. Amoy matamis. Bango. Tanong ko na, baba. Na, nadidismaya yung mga nanonood pag na sinabi. Magkano yung Taiwan? Ayan. Oh, yan. Kasi kahapon medyo, ano, eh, marami nga, nalu marami nga nalulungkot, eh, ano. Ayan. Kaya nga, ah, kasi sila na nagsasayad, di ko tatanungin tayo, kaya tinanong din natin. Ito, yung bonitong talong. Basta bonitong talong, dito kayo bumili, oh, sa tabi ni ate, sa mais. Magkano yung talong natin po ngayon, Bill? Ah, ninety? Yun, maganda. Medyo yun ang angat ngayon, yung talong na, na mucho, pati itong domino. Ano po ang pangalan niyo ba? Yan, dito sa pwesto ni, ni Madam Vivian. Pag kailangan niyo ng domino sa tabi ni Ate Aya, ayan, talong na domino, ito ang pinakamada. Ito, papakita ko na. Oh. Pang ano, pang, uh, pang mall, oh. Oh, ganda, oh. Oh. Salamat po. Itong ating ano, palitpik. Yan, sabay pa sila, duet pa sila, <laughs> thirty-five daw. Ito kay Ate Aya.
seventy.
Ito, pag basta mais naman, dilaw, puti. Ate Aya, magkano yung dilaw natin ngayon asking? Ah, two fifty. Medyo bumaba din. Eh, yung puti. O, three eighty. Saan galing yung mga mais natin, Ate Aya? O, Talavera, sa mga taga Talavera dyan. Ito po yung mais niya. Tandaan nyo, asking price lang yun ha. Yung asking price, medyo maaari magbago, minu-minuto. Lagi kong inuulit yan, oras-oras. Depende po sa dating ng mga kalakal dito at depende rin po sa dami ng mamimili o matumal na mamimili. Pag matumal daw, mababa. Dito kay Ate Ini, hindi ko natatanungin itong mga sili. Ano na lang natin yung ano, yung, yung pechay.
Sa totoo, magkano nga?
Meron biyahero pala sa Bataan, sikat ka.
Ay, ganun ba?
Oo, eh, nagpapa-shoutout ngayon. Galing rito.
Ay, ah, ayan, mamaya, ano yun natin. Ate Ini, magkano yung ating pechay? twenty. O, yan, twenty. Ayan. Ayan, muna, ah, bago tayo magpatuloy, shoutout po sa mga taga-Bataan. Saan sa Bataan?
Bataan, sa biyahero. Si Ramil Napoki, biyahero ng Bataan.
Oh. Oh, Sir Ramil, ah, biyahero, shoutout sa iyo.
Shoutout sa'yo, Ramil. Ah, kagagaling lang rito.
Yan, kagagaling lang pa. Sayang, di, di tayo nag-abot.
Papa-shoutout siya. Saka kay John Carlo Garcia.
Ito. Giancarlo, ayan, may dala akong sticker, bibigyan ko siya.
Ayan, shoutout siya.
Ayan. Giancarlo, ito, bibigyan ko si, ano, ah, ayan, bibigyan kita.
Ng bar Barangay Bagong Sikat. Si John Carlo.
Sandali lang.
Bagong sikat.
Ayan, ayan. Bigay, pakibigay na lang kay Giancarlo.
Pamigay ni Boss Dante, kanya.
Oh, pati sa Bataan, baka medyo gusto nila.
Sa Bataan, sa Bataan, bibigyan natin sa Bataan kay Ramil.
Oh. Ayan oh, yung sticker natin. Oh, ayan, oh.
Shout out kay Ramil.
Okay. Salamat, Kuya Bebot.
Sige.
Okay. Yan ah. Salamat po sa mga taga-Bataan na nanonood ng ating ah, ah, ng ating video. Ganun din kay Sir John. Yan, sa nagabang po ng presyo natin ng kalamansi dito kala sa presyo nila Madam Menchi. Magkano po yung good na good natin kalamansi?
One, two.
Yun, medyo maganda naman yung presyo. Para naman makabawi yung ating mga kaibigang farmers. Yan, oh.
Ay, may shout out, shout out.
Kaya mga, ay,
Apwang, oh, Apwang.
ah, si Bounty Hunter, si Sir Apwang, ayan, si ano yan, Phillip Salvador ba yan, di ba? Ayan, medyo nahiya. Inano nila Esko. Ayun pala yung Bounty Hunter ng ano, ng Barangay Magsaysay Norte. Ayan. Ay, magkano yung santol natin ngayon pa, panuka? one forty. Eh, magkano Taiwan Sea po natin ngayon? Ba? eighteen sa, ah, twenty-eight sa ube. twenty-five? Yan, salamat. Ayan, dito, may shoutout tayo. Shoutout kanino po?
Pantabangan po kay Anjong po.
Yan, Sir Ajong, shoutout daw sir sa Pantabangan. Andi dito yung magaganda natin mga kagulay, eh. Sina-shoutout kayo, oh. Yan. Ingat po kayo pag kayo nangangalakal, nagbebiyahe. Yan, salamat po. Yan. Basta yung pwesto nila square sa Kamote, pagpasok nyo ng entrance, dire-diretso lang kayo. Maki- makikita nyo agad yung ano nila pwesto. Yan. Hmm. Down ng sili. Boss, magkano yung down sili natin ngayon? Ma- Madam, magkano yung down sili natin ngayon? Pa? fifty. Wala si Madam Menchi. Down sili, fifty. Yan na. Kayo na po ang uh, magsabi o mag-husga uh, kung bumaba o tumaas ang ating presyo ng mga gulay. Siguro naman kung nanonood kayo, kung napanood niyo yung video natin kahapon. Kasi po, pag ako magsasabi, may nagagalit po, sinasabi ko lang bumaba. Pag tumaas, sinasabi ko lang tumaas. Kaya hindi ko alam kung saan ako lulugar. Kaya kayo na lang po magano, kung bumaba o tumaas yung mga gulay natin dito sa baksakan. Pero ang sinisigurado ko po sa inyo, magaganda, sariwang gulay yung andi dito. Yan o. Saka iniimbitahan ko po talaga yung mga taga Bulacan, mga Manila, na maaga pa lang po, bumiyahe na kayo para makakuha kayo ng magagandang gulay dito sa ating baksakan. Ayan si Ate Mena. Sa isa-isang araw natin interview si Ate Mena. Medyo masigla pa rin si Reste. Okay na okay. Yan. Ayan si Ate Mena.
Kaya mo, magkano yung labong natin ngayon? twenty sa ating uh, saluyot. Sampu. Yan, oh. Ito, mura kay Kuya Imo. Sampu. Ito yung uh, magiting at masipag natin sekretero ni Brad Kapitan. Si Boss Maki. Ano? Yeah. <laughs> Ang magiting, masipag natin yung uh, tikatero ni ano. Ayan. Si Boss Maki. Yan. Eh, puro sili nga. Kaya nga mababa ang sili. Medyo marami. Yan. Makikita naman natin ang ebidensya. Dito, tanong natin yung... Uh, Ate Mayan, magkano na sa bakla natin ngayon?
Nakapag-alis po ako, twenty-eight.
twenty-eight, yung maganda ng bakla doon. Eh, yung pipinong puti.
Puti, puti pa, twenty.
O, puti. twenty. Mas mataas yung bakla, no?
Opo.
Okay. Sala, ay, yung okra mo.
Eri po.
Magkano? Ay, maganda yan.
Ha?
Ay, maganda.
forty po ako, wala pang natutuloy.
Ay, yung negro natin.
Yung negro, tawad fifty.
fifty. Salamat, Ate Mayan.
Okay po.
Gumaganda din si Ate Mayan araw-araw.
Asa na po, wala nga eh.
<laughs> Mustasa, tanong natin mustasa dito kay ano, kay Junjun. Ate Bioli, magkano yung mustasa ni ano? Mustasa, magkano ngayon? Ay, hindi narinig. Ah, ah, hindi pala kanya, thirty-five daw yon. Salamat! Ito, tanong natin yung Sophia. Ma'am, good morning. Magkano yung Sophia natin ngayon? Sampo. Sa patolang kinis. two five, yan. Ang dami po nilang gulay dito. Okay, Malu and Dantes po. Medyo sa, yung pwesto po nila sa bandang dulo lang. Ayan. Tanong natin yung Suprema kay uh, Sir Madam Bing. Dito, tanong natin yung ano, yung uh, Suprema. Good morning, sir. Saan si Madam Bing?
Wala na po, nasa baryo na lang, nagkakantin na lang, sa sobrang tumal ng kalabasa.
Pero, ayan. Ayun, medyo okay-okay na siya. Magkano ngayon kalabasa natin, Suprema?
Wala na po, wala na po talagang kwan, sampu, dose na lang.
Yan, pati yung Suprema natin. At tingnan nyo ko.
Magulo ng kala, magulo ng presyo.
Ayan ha, ayan ha.
Ah, kwan na.
Magulo daw yung presyo ngayon, oh. Sampu na lang daw. Sampu, dose, pero magaganda, ang lalaki, oh.
Galing Mindanao po yan.
Ayan, tawid dagat pa pala. Tawid dagat daw. Ayan, ang ganda. Ah, Madam Bing, kamusta ka dyan? Pahinga ka lang dyan.
Kaya kakantin na lang po siya na mas maganda nung ano sa kantin.
Ayun, okay.
Dito tayo kay Madam Agnes na yan. Medyo nag-aayos ng kanyang paninda. May sexy kaya yata, Madam Agnes. <laughs> Madam Agnes, magkano yung ganyan natin maliliit na sibuyas sa baba?
Ito, three eighty, nine kilos.
O, three eighty yung ganito kalaki.
Yan, seven hundred na.
seven hundred eighty. Itong ating seven hundred, itong pula,
Pula na, uh, pula natin, uh, eight hundred.
eight hundred. Sa ating super white na bawang, five fifty.
Super white natin, five fifty.
Sa ating kanso,
Sa kanso natin, four twenty.
four twenty. Sa ating munggo, o, one nine fifty, twenty-five kilos.
Sa munggo, one nine fifty.
Ah, ano yan, yung uh, labo, yan.
twenty-five kilos. Labo.
Salamat. Medyo pumapayat na yata si <laughs> Madam Agnes. Ayan.
Sumisikat tayo sa vlogger. <laughs> Ay, di mo mas
Ayan, oh. Dito kay, ito si ano na, si Cookie ng tanong natin, si kumakain si Boss Angel, si ano eh, Boss Angel. Cookie, good morning, my, uh, my ka-gym. Yan. Medyo kumakain si Ma'am, ano, ay, Sir Angel. Dito na lang pala tayo mag-update ng gulay bago. Tanong natin pechay, repolyo, patatas, sayote, carrots, yan. Dito kay ano, ah, kay Joyce and Ed, Baguio Vegetable. Pagpasok po nyo ng uh, entrance, unang pwesto sa kaliwa, makikita nyo agad.
Yan po, sixty lang.
Ayan o, kagaganda ng kanyang mga gulay. Oh. Good morning, boss. Boss, magkano yung isang bundle natin ng repolyo ngayon? Asking lang.
Repolyo po, four, four thirty po hanggang four hundred.
four, four thirty. Yan, four thirty daw. Ang, eh, yung ating ano, yung pechay Baguio.
three fifty po.
three fifty. Sa sayote,
Dos twenty po.
two twenty. Sa patatas,
Patatas, three fifty.
three fifty. Sa celery,
Celery, two hundred hanggang one eighty po.
two hundred hanggang one eighty. Sa, sa leeks po natin,
one twenty hanggang
one twenty hanggang one hundred. Sa beans po,
one hanggang eighty.
yan, one hundred twenty. Sanda. Tingnan nyo, ang gaganda ng mga gulay bago nila. Pang ano, pang mall po kasi ito mga ate. Mayroon kasi silang nirarasyonan na, na mall. Yon, ayan o. Sa broccoli natin ngayon, magkano per kilo?
seventy po.
seventy. Sa green bell,
Green bell po, one four
one forty. Sa red bell, yan, salamat po.
sixty.
Wala yata si madam.
Ala po eh.
Ayun. Okay, salamat po. Yan ah, kung kailangan nyo ng mga quality, magandang gulay bagyo, pang mall. Pang mall po ito, ah, ito taga, taga Barangay Bakero. Yan. Dito sila sa unana entrance, no? Yung bandang kaliwa, unang-unang pesto.
Oh, ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. See you po again tomorrow for my next vlog. Tandaan niyo po, asking price lang. At yung mga sinasabing presyo, inuulit ko lang po, hindi po ako nagpipresyo. Kayo na po ang humusga kung napanood niyo yung video natin mga nakaraan, kung tumaas o bumaba ang mga presyo. Basta ako, tanong ko lang po talaga, asking price lang. See you again tomorrow. Ay, kaganda naman ang kagulay natin ito.